Ayan guys, nagpainit na tayo ng kawali, oh, ng kaldero. Ayan, igigisa na natin yung ating adobo. Adobong tainga ng baboy at isaw. Ito na, na-slice na natin at nahugasan. Ayan, ito yung ating mga ingredients. Ayan. May gabi mga guys. Ito. Ayan. Igisa na natin guys. Ayan. Igisa na natin yung baboy. Ayan. Lagay na natin guys yung baboy guys. Ayan. Lagyan na natin guys ng toyo. Haluin lang natin. Natin laurel guys, laurel. Ayan na gabi at chili. Ayan. Haluin lang natin guys para lumilalim yung gabi na hinalo natin. Lagyan natin yung suka guys. Ayan. Takpan muna natin. Guys, lagyan natin paminta.
Ayan natin itong Magic Sarap guys. Ayan. Pinagsama na natin yan guys, yung chicharong bulaklak. Ayan. Ayan, haluin lang natin. Ito yung chicharong bulaklak guys. Haluin lang natin. May gabi yan guys. Ayan. Tainga yan guys. Tainga ng baboy ang ating inadobo. Ayan. Ayan. Shout out dyan sa mga viewers natin at mga followers natin at sa subscriber natin sa YouTube. Maraming maraming salamat mga guys sa suporta nyo. Ito yung chicharong bulaklak guys. Halo-haloin lang natin guys para hindi dumikit yung taba sa ilalim. Lalagyan natin guys na konting asukal. Asukal guys. Huwag nyo lang dalasan ng ganitong kain guys. Masama pag sobrang ganito lagi ang kinakain guys. Mayaman sa kolesterol to guys. Minsan-minsan lang guys. Yung ganito. Uric. Ayan. Ayan guys. Dadagdagan natin konting toyo guys. Ay, ubos na natin to guys. Chicharong bulaklak yan at isaw guys, at saka maskara. Ay, tainga pala. Ayan.